Maayong buntag mga ka-farmers. So karon sa tungloyahan, sulod sa kulungan sa baboy nga wa na ka nga baboy tungod kay nagmahal na ang baktin ron. Nga, nagmahal na pud ang tuwa. Mao nga ato na lang ning gipahimoslan pinagi sa pagtanom og luya. Ah uh, og puso na po ang sakit nga ESF so ni nga ako na lang nang ipahimuslan o pagtanong o gloy so mga ka-farmers okay lang dahil nang magtanong tagloy ah sulod sa kulungan sa baboy kay ah uh, tambok ang iyang tubo pinagi po sa pagbutang o uh, organic nga mga mga lata nga mga sagbot dagami ug tahop mo ni atong gihalo karon so mo ni bagong style sa so, atong pagtanom og loya ah. mo ni nga ang gi atiman ang gi bubuan ah, kada sa tulok adlaw ah, pung gilaktawan so nindot ang iyang tubo So, first time ni na nga uh, gihimo. So, upat man ni ka black. Uh, hotdog tanong ah, honing hot tanom og luya ah. Okay. na may kapalit og bakten. nga uh, mapahimos lang pa juday ni nato ning uh, So, tanawa ninyo ang so, Ah, uh, pagkaturok ni tanan. Nya na yung gipangbutang diha nga mga gi seedling nga abukado. so natanawa na abukado. so huwag doon na mo mga uh, kulungan sa baboy nga wak na nagamit so imuan ninyo aron makasuway po bon mo so na itong mga gipang sa diha nga abukado. uh, ini kulungan sa baboy so kadugayanan na eh. ini kadag ko sa tong luya imo na po butangan o yuta para katong mga unod ama tabuna na po sa imong gibutang ayuta kay kini mo anam ni kapuno mga kinanglan na po din tambakan so mao ni atong mga bakanting ad kulungan sa baboy mo ni. Yeah, Ay pa tulo ato panang matamnan puhon. So suway lang ninjo mga kaigsuonan og do na mo i-add. Yeah. na ninjo na buhay baboy. So puhon pohon, -pohon dili na ni hinungan mapuno na sa loy aning maong Add. Ah, sunod lang mo sa kanunay sa video aron maka kita pa mo og daghang nagkalain-lain nga mga tanom. Thank you for watching my video.